Sa pamayo kan mga bareta, mga nag-withdraw kan saindang kandidatura sa B S K election sa Bicol, lampas sa six hundred na. Lampas sa six hundred mil na kantidad ning shabu, nakumpiskar sa buy-bust operation sa Camarines Sur. Duwa lugadan sa duwang magkasuhay na diskwido sa tinampo sa Ligao Albay. Alert status kang Bulkan Bulusan, itinaas. Asin, kontra Bigay Compliance Center, piglunsar kang COMELEC Bicol, Banwaan kan Libon, isinairarom na sa COMELEC Control.
Sobrang nagtakot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Huwebes, Oktubre twenty-six, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaugman ang mga istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, lampas four hundred mil pesos na kantidad ng shabu nakumpiskar sa duwang magkasuway na operasyon kontra illegal na droga sa Camarines Sur. Apat na sospek, arestado. Detalye sa report ni Carmelo Balia.
Arestado ang duwang persona na imbuelto sa iligal na droga sa banwaan kan Nabua, probinsya kan Camarines Sur. Ini kasabay kan isinagibong drug buy-bust operation kan Nabua Municipal Police Station alas tres kwarenta nin maagahon kasuodma Oktubre twenty-five sa Barangay San Francisco kan nasabing banwaan. Binisto ang mga sospek na sinda alias Lito, singkwenta y kwatro anyos, alias Polis, labing-walo anyos, parehong residente kan Barangay San Rafael, Bato, Camarines Sur. Ang mga sospek haloy ng pigmamanmanan kan otoridad hasta kan isinagibo ang transaksyon sa paagi kan buy-bust operation, mantang nakumpiskar sa mga sospek ang limang sachet nin pigtutubod ang shabu na may gabat na kwarenta y singko gramo, mantang pigkakarkulong nasa trescientos sais mil pesos ang kantidad kaini.
Actually, bako lang Nabua, maski Bato, ah, ano ninda yan. Kaya lang, ah, nagka-pipira naman si sa indang mga customer, kaya pati digdi sa banwaan na Nabua nakakalaog po sinda, sir.
Sinabi pa kan otoridad, ang saro sa mga sospek dati nang nakakulong kan nakaaging dos mil disiyete sa parehong kaso, alagad nakaluwas man sa naini. Dahilan kaini, nagpatanid ang otoridad sa publiko na makipagtabangan sa inda sa indang laban kontra iligal na droga.
Pag igwa po kamong tuyo sa satuyang kapulisan, dai po kamo magduwa-duwa. Ah, open po kami twenty-four seven. Ah, tulo pong ah, station ang yaon mi digdi sa C P A C two, sa C P A C one, and then sa main office mi po. And sa Gabos man po na di pa nagpupundo o nag-uuntok po sa paggamit and pagpabakal ki illegal na droga. Ah, liwat po ang sa indo pong kapulisan dai po masawa. Ah, bako lang po nga ni pandadakop ang samuyang ginigibo, maski po nga ni information dissemination, pigigibo ta na po.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Nabua Municipal Police Station ang mga sospek asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mientras tanto, arestado man ang duwang tulak na ilegal na droga kan nakaaging Oktubre labing-sais sa Iriga sa ginibong buy-bust operation sa Zone three Maria Cristina Street, Barangay Salvacion, Iriga City. Nakuha sa mga sospek ang limang pidasong transparent plastic sachet na pigtutubod ang shabu na igwang kantidad na siyento setenta mil pesos. Ang mga sospek pigbisto sa alias na Berto, kwarenta y tres anyos, kan Zone one Barangay Santa Cruz, Iriga City. Asin alias Pedro, singkwenta y uno anyos, kan Barangay San Juan, Nabua, Camarines Sur.
Mahalaga po na nahuli po natin ang mga suspect. At ito na rin po ay dahil sa tulong po ng ating mga kababayan dito po sa siyudad ng Iriga. So kailangan panatilihin po natin ang katahimikan at kapayapaan sa ating siyudad dahil ang kapayapaan po ang susi para sa pag-unlad. Mabuhay po tayo ng maayos, mapayapa at may dignidad dahil minsan lang tayo mabubuhay sa mundo. Gawin po natin kapakipakinabang, kaya iwasan po ang droga.
Sa presente, nasa kustodiya naman ini kan Iriga City Police Station mantang nahahampang ini sa kasong pagbalgar sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Mga nag-withdraw o nag-atras kang saindang kandidatura sa barangay asin Sangguniang Kabataan election sa Bicol, puminakol na sa lampas six hundred. Uyang report. Puminakol na sa seisyentos singkwenta y tres na kandidato ang pinili ng iatras ang saindang kandidatura para sa barangay asin Sangguniang Kabataan election sa Oktubre treinta. Sa datos kang Commission on Elections Bicol, ang probinsya kang Camarines Sur ang nangingenot sa listahan na may pinakalangkaw na nag-atras na kandidato. siyento otso ang uminatras na aspirante sa Sangguniang Kabataan digdi, mantang kwarenta y sais naman ang Sangguniang Barangay o total na siyento singkwenta y kwatro. Sinundan kan probinsya ning Albay na may siyento kwarenta y nuwebe nag-atras na kandidato o setenta y otso para sa Sangguniang Kabataan, mantang setenta y uno sa Sangguniang Barangay. Pantulo ang islang probinsya kang Masbate na uminabot sa siyento onse. Mga aspirante sa pagkapunong barangay ang pinakadakol na nag-atras sa nasambit na probinsya. May nagkapirama na uminatras sa Sorsogon, Catanduanes, asin Camarines Norte.
Madaming rason bakit nagwi-withdraw, di ba? Oh, pero Right now is ayokong mag-speculate kung anong nangyayari dyan sa Masbate, but medyo eh, mataas talaga ang nag-withdraw na kandidato pagkapunong barangay.
Sa presente, one hundred twenty thousand two hundred nineteen ang kandidato kang rehiyon para sa B S K elections. sixty-nine thousand one hundred five digdi ang aspirante sa pagkapunong barangay, asin barangay kagawad. fifty-one thousand one hundred forty naman ang kandidato sa Sangguniang Kabataan.
Naipag-isip-isip siguro na dai, dai siya kang kapasidad na magdalagan. Minsan health reason also. Uh, minsan may pressure. Mm-hmm. Uh, isa rin yan sa mga may pressure both sa pamilya, both sa mga sa luwas, sa politiko or whatever, baka na-impluwensyahan siya na ma-withdraw. Or minsan uh, lack na rin nung ano niya, yung lack of capacity.
Mientras tanto, siyento porsyento naman dang handa ang COMELEC Bicol sa papaabot na pirilian sa Oktubre trenta, mantang padagos man daang sa indang pigsasagibong monitoring sa kada barangay, ngani na masyerto na matrangkilo, asin warang magiging aberya, an pag-abot kang mismong aldaw kang pirilian. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Kontra Bigay Compliance Center na maakomodar kan mga reklamo kontra vote buying asin vote selling. Piglunsar kan COMELEC Bicol, mantang banwaan kan Libon Albay, isinairarom na sa COMELEC Control matapos ang naitalang pambabadilgadan sa lugar. Detalye sa report ni May Arango.
Nagpaluwas ang Commission on Elections ning Q R code para sa Kontra Bigay Complaint Center. Ini nganing mas mapadali ang pagpapaabot ng reklamo manungod sa vote buying asin vote selling. Sarong paagi man ini kan komisyon ngani mapakusog ang kampanya may kinaaraman sa barakalan o pagpabakal ning boto kada eleksyon. Sigun kay Attorney Maria Aurea Bubunaw, Provincial Election Supervisor kang COMELEC Albay, kinakaipuhan sana kan mga gustong magreklamo na iskan ang Q R code asin simbagan ang mga pigahagad na impormasyon. Dapat isabay man ang ebidensya o patunay na ang sarong pigrereklamo talaga nagigibo ning vote buying o vote selling.
Here and there, pakatanggap po namin, check namin kung may basihan, kung wala naman pong basihan, ah, magpapadala po kami ng notice sa nagreklamo na hindi po ito sapat ang ebidensya mo na para magkaroon ng vote buying. Kasi dapat po malaman ng publiko na hindi lang po nagbebenta, dapat may, ka, may kaakibat itong affidavit or kaya papiletos na magpapakita na may vote buying. So may iba pong hindi sapat, so binabalikan po namin na
Makakatabang kan COMELEC Albay sa pagberipikar kan mga reklamo ang validation team na kompuesto kang Integrated Bar of the Philippines Albay, Law School student kan Bicol University, U S T Legazpi, asin Bicol College.
it's an election offense and at the same time an electoral offense. So pag na-file po sila ng kaso, so dalawang bagay mangyayari sa kanila.
Pag napatunayan na naglabag sila ng vote buying, vote selling, madidisqualify sila. So yung criminal side naman ng, ng act of vote buying and vote selling is mapepreso po sila agad-agad kasi one year and not less than one year, not more than six years ang imprisonment at uh, wala pong probation. So doon doon naman sa disqualification, may kasama po yung criminal case ng accessory penalty ng disqualification to hold public office. So mabigat po yung kaparusahan once na napatunayan po sa husgado.
Katakod kaini, pigsadol ni Bunao ang gabos na residente na tulos magreklamo kung in kasong igwang naaraman na nagbabalgar sa mga pigpapautob kan COMELEC. Mantang nangapudan man ini sa mga kandidato na magsunod sa ley nganing dai madiskwalipika asin makasuhan. Mientras tanto, nasa kontrol naman kan COMELEC ang banwaan nin Libon matapos ang mga naitalang insidente nin pambabadilgadan sa mga aspirante digdi sa B S K E. Dahilan kan deklarasyon, direkta nang masusugo kan COMELEC ang militar asin pulisya para masigurong maging matrayumpo ang botohan.
Paigtingin lang po ang seguridad, yun lang po ang kaibahan sa Libon. So mas marami po ang pwersa na itatalaga sa uh, Libon para po mapangalagaan ang seguridad at maayos po ang halalan doon.
Sa ibong na lado, pigsiguro man kan COMELEC na handa na sindang maray para sa papaabuton na eleksyon, lalo na sa mga gagamiton na paraphernalia, kung sain igwa naman da sindang mga contingency measures in kasong magkaigwa ning problema sa mismong aldaw kan botohan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Duwang motorista, irido sa magkasuhay na diskwido sa Ligao Albay. Alert status kang Bulkan Bulusan, itinaas, asin, groundbreaking ceremony para sa bagong road dike sa Barangay Rawis, Legazpi City. Ginibo. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Sarong motorista irido makalihis na makabunggo ang pigmamanehong motorsiklo sa nakaparadang truck, mantang saro pang motorista ang irido matapos na sumemplang sa pigmamanehong motorsiklo. An insidente, parehong naitala sa Ligao City. P N P Bicol, liwat na nagpatanid. Detalye sa report ni May Arango.
Irido ang sarong driver matapos na makabunggo ang pigmamaneho kaining tricycle sa sarong ten-wheeler truck na nakaparada sa gilid tinampo kan Barangay Binatagan, Ligao City. Pasado alas onse nin banggi kasuodma, Oktubre twenty-five. Binisto ang driver kan tricycle na si Ruben Valles, singkwenta y otso anyos, na residente kan Barangay San Agustin, Libon. Mantang ang driver naman kan truck iyo si Richard Dolores, kwarenta y dos anyos, kan Guruyon, Juban, Sorsogon. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Francisco Matoseños, Chief Investigator kan Ligao City Police Station, gikan uwas pasisiring kuta sa sentro kan Ligao si Valles. Alagad man tampig babaybay ang nasambit na tinampo, dai kay ninariparo nakaparadang truck dara kan diklom sa nasabing porsyon, hasta sa buminangga ini.
Actually po, ma'am, ah, hindi ko masabing, hindi ko po makategorize kung ito pong Barangay Binatagan, itong National Highway is accident prone area. Pero may mga ilan-ilan po tayong na nare-report dyan sa aksidente. Dahil na nga po, ma'am, sa mga kapabayaan ng kapwa natin na driver na di, ah, masyado silang ma, hindi nila, ma'am, na-observe yung forty-one thirty-six na di porke ganito ang sasakyan, di porke mga mabilis kayo. Kailangan po natin maghinay-hinay po.
Maswerteng minor injuries man sana ang sinapo kan biktima. Natulos man natawan asistensyang medikal kan City Disaster Risk Reduction Management Office kan Ligao. Matapos malapatan, tulos man ining ipigdara sa ospital.
Hindi kami nagsasawa. Kahit po ma'am sa social media po, nagpo-post kami, particular po sa mga drivers namin. Nagka-conduct po kami ng dialogue sa mga barangay na every time na mapunta po kami doon, pinapaalala na natin ma'am yung mga kababayan natin na driver na kung pwede man po, ganito, ganito. Sumunod po tayo sa lituntunin ng batas po, lalo na po ma'am sa forty-one na Republic, uh, sa forty-one thirty-six po ma'am, na kung kayo nakainom, mas, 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 mas maigi, huwag na kayo magmamaneho. Kung kayo nakainom, mas maigi na manatili na lang kayo sa inyong mga tahanan. Kasi hindi natin mapipredict. Sila po, uh, for sure, sila posibleng fifty percent na ma-aksidente or maka-aksidente po sila. With regards naman po ma'am sa tanong niyo ma'am sa mga nagpa-park, uh, gayon, ganun din po ma'am, uh, hindi man kami nagkukulang na kung sakali man sila ay humihinto or panandali ang paghinto sa both side ng mga biyahe ng kalsada natin, ay pinapaalala natin maglagay sila ng any warning device na para mapaalalanan yung mga paparating na sasakyan na yung sasakyan nila na ganito, may ganitong inaayos. At pangalawa ma'am, ina-advise po natin sila na lalo na po yung may mga lighted place na kung pwede, doon sila sa may mga ilaw.
Maswerteng minor injuries man sana ang sinapo kang biktima, na tulos man na natawan asistensyang medikal kan City Disaster Risk Reduction Management Office kan Ligao. Matapos malapatan ng first aid, tulos man ining ipigdara sa ospital. Mientras tanto, sa parehong syudad, saro man ang motorista ang naaksidente sa parte kang barangay Paulog, pasado alas dose treinta nin maagahon kang pareho man na aldaw. Tulos man ining nirespondihan kan C D R R M O Ligao City na nagsapo ning malalang lugad sa saiyang lawas. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Phivolcs, liwat na nagpatanid sa publiko matapos na itaas kasubanggi ang alert status kang Bulkan Bulusan. Detalye sa report ni May Arango.
Ipigtaas kasubanggi kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang alert level status kan Bulusan sa alert level one. Sigun sa resident volcanologist kan Bulusan Volcano Observatory na si April Dominguiano, poon Oktubre katorse hasta sa presente, abuto na sa one twenty-one ang naitala nindang volcanic earthquakes. Kung sa inyo niya na aldaw, katorse pagyugo naman ang saindang nai-record. two forty-one tonelada kada aldaw naman ang pigbubugang sulfur dioxide kan Bulkan Bulusan poon kang Oktubre labing-walo.
May nanutaran man na ground deformation o ang paghubag sa crater kaini.
Ito pong mga parametrong nasabi natin ay nag-indicate na mo- meron pong hydrothermal activity driven by a deep-seated magma degassing na, nag- na nangyayari po sa ilalim ng bulkan, and this may lead to steam-driven eruption mula sa mga summit vents po nito.
Sa ngunyan, apwera sa mga nasambit na parametro, mayo pa man dang ibang pigpapahiling na ibang abnormalidad ang nasambit na bulkan. Alagad mas maray manggiraray ang maigot na pag-iingat lalo na sa mga residenteng laog sa permanent asin extended danger zones.
Sa ngayon, iwasan po natin yung pagpasok sa four kilometer permanent danger zone at maging maingat tayo dun sa pagpasok sa two kilometer extended danger zone sa southeastern sector ng Bulkan Bulusan. Uh, ito po yung mga bayan ng Patag at Mapaso ng Barangay Patag at Mapaso ng Irosin. At ang San Roque po, Barangay San Roque ng bayan ng Bulusan.
Katakod kaini, maigot man na pigbabawal ang paglaog sa four kilometer radius permanent danger zone. Dahilan ta yaon man daan posibilidad kang biglaan na pagkakaigwa nin phreatic eruption, pagrasay ning mga gapo asin daga. Marurumduman, Hunyo kan nagkaaging taon pa kan huring itaas ang alert status kan Bulkan Bulusan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Groundbreaking ceremony para sa ikukonstruir na bagong road dike sa Barangay Rawis, Legazpi City. Ginibo kasubong aga. Uya ang report. Ginibo kasubong aga ang groundbreaking ceremony kang ikukonstruir na road dike project sa Barangay Rawis, Legazpi City. Presente sa pagtiripon sinda Ako Bicol Party List Representative asin Chairman kan House Committee on Appropriation Elizaldy Co, Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Junior, dating Kongresista Christopher Co, kaiba man sinda D P W H Bicol Director Virgilio Eduarte, asin iba pa. Partikularmenteng ikukonstruir ang proyekto harani sa University of Santo Tomas, Legazpi. Sigun kay Doctor Susana Cabredo, Vice President for Academic Affairs kang nasabing unibersidad, labi kadakula ang idadarang katabangan kan patinampo, lalo na sa saindang mga estudyante. Tuyo kayang rush hour, labi nanggad kagubot ang bulos kan trapiko sa nasambit na dalan.
Of kindness, not only for U S T, but for all people going through this way. So I think this is going to ease the traffic that has been a problem <laughs> for quite a time already, not only for U S T, but for all motorists and, and pedestrians.
ninety-five million six hundred thirty-four thousand and six hundred sixty-four point four nine pesos ang nakatagamang pondo sa nasambit na proyekto. Mantang four hundred fifty linear meter ang magiging laba kan patinampo. May hiwas man ining three point three five meters.
Magkukunik po ito from here papuntang Bugtong. Uh, meron po tayong ginagawang uh, road din doon na merong bridge din. So doon po siya magmi-meet itong project na to. So mga features para dito sa uh, road deck na to para pagdating sa gabi ay pwedeng maging uh, tambayan to, pasyalan. So maraming purpose po yung kalsada na to.
Ang nasabing proyekto, dahil man sa inisyatibo kan Ako Bicol Party List, makakatuwang man sa proyekto ang Department of Public Works and Highways o D P W H Albay second District. Sigun kay Ko, ini ang saindang tugon sa haloy ng agrangay kang publiko, dapit sa magabat na bulos ng trapiko sa lugar. Ma-access na kang mga motorista gikan sa Primer Distrito, pasiring sa Tercer Distrito o vice versa ang nasambit na patinampo, na dakula ng gadang idadarang kagianan in kaso dagos na ining marealisar.
Ang laki ng road, oh. It's a sixty meter road. Usually, the biggest itong mga kalsada natin is thirty meter na six lanes. Isipin niyo na lang ang sixty meter road na right of way. This is around mga twelve lanes, ang expressway. So, hopefully, ma pag nagawa ho natin yan, no, uh, it's around, ang travel time will be around six hours. Pag mas mabilis ang takbo mo, kaya hanggang four hours. Yung six hours, cruising lang yan, kasama na yung kain-kain mo dyan. Pero kung ayaw mo kumain, na dahil hindi tayo kakain, dahil kita makaon, only four and a half hours, four hours. Actually, kaya pa if we are faster than tren. Kasi yung tren is only one hundred twenty kilometers per hour. Kung gusto mo magpatakbong one hundred fifty kilometers per hour, eh mas mabilis tayo sa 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 tren, di ba?
Mientras tanto, nakatala na matapos ang konstruksyon kang nasambit na road dike, sundo sa masunod na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. sesenta dias na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!